Hello mga mamis, bakasyon na nga talaga ngayon pero may meeting pa nga din talaga si Kyle.
Kay
Halos lahat naman ay merong meeting ngayon. Nasa amin nga si Iya, paano ba naman kasi bakasyon na nga talaga nila.
Nasa la
Kaninang maga pa nga yan nasa amin, tapos pinatulog ko nga yan sa bahay, tapos nung kinahapunan ay sinama ko na nga pagsundo kay Kyle. three o'clock nga yung meeting pero late nga kami ng twenty minutes.
three
Sabi nga nung kananay ko ay kanina pa nga daw nagiintay si Kyle at pinatawagan na nga at pinachat ako sa kanya. Di pa nga kami nagkikita ni Kyle niya dahil dumiretso na nga talaga ako sa room nila.
nya la
Kaya naman nung nakita nga talaga niya yung daddy niya ay tuwang-tuwa. Si Kyle kasi kapag may meeting sila, gusto niya lagi na uma-attend kami ng daddy niya.
wa nya
Tuwang-tuwa nga na nakikipaglaro dito dahil nagpractice nga din sila kanina.
na
Konti lang daw yung pinractice nila at naglalaro nga lang daw sila talaga dito sa labas.
kaya
Maya-maya nga nung nakapagpahinga na nga si Kyle, pumunta nga dito sa may room nila.
la
Konti na nga lang din talaga yung naabutan ko dito. Kaya naman inulit nga ng teacher ni Kyle ipaliwanag ulit.
to
Tapos meron ngang babayaran sa merienda nila Kyle, kaya naman nanghingi na nga akong pambayad dito sa daddy niya.
ulit nya
Ano ba naman kasi may dala nga lang talaga akong wallet pero wala namang laman, juice ko po.
po
Nagmerienda na nga din dito si Kyle at si Iya.
maya
Maya-maya nga nauna na nga silang umalis. Paano ba naman kasi chinika pa nga ako ng kananay ko.
ko
Nabol ko na nga din sila. Paano ba naman kasi napakabilis nga talaga nilang maglakad.
chips
Chips nga lang yung minerienda nitong dalawa na to pero nagugutom pa nga din talaga si Kyle.
kay
Kaya naman dumaan na nga muna kami dito sa Kantin one at bumili nga ng maraming siomay itong si Kyle.
kay
Konti lang din kasi talaga yung kinain niyan kaninang tanghali.
le
Napakadami nga talagang chili oil na nilagay dito ni Kyle, kaya naman may natira pa nga talaga siyang dalawa.
wa
Hindi na daw kasi talaga niya kaya yung anghang juice ko po.
po
Tagal nga din talagang walang pasok sila Kyle, kaya naman last practice na nga talaga nila ngayon.
tin
Tinawag ko nga lang yan, buti na lang din talaga at narinig ako.
ko
Buti na nga lang talaga at maaga akong nagsundo kay Kyle. Paano ba naman kasi magsasalisi na naman talaga kami, juice ko po.
po
Tapos binigay na nga din kila Kyle to.
to
Binigay nga sa akin ni Kyle yung sa parents at ang sabi niya nga na wag na wag ko daw iwawala dahil hindi nga daw talaga ako makakapasok, juice ko po.
kaw
Kawawa naman nga daw siya kapag winala ko yon. Paano daw ba naman kasi wala nga siyang kasama.
taw
Tawang-tawa nga ako dito kay Kyle. Paano ba naman kasi kung ano-ano nga din yung mga sinasabi niya.
sina
Sinabihan na nga din talaga ako ni Kyle dito na bawal nga daw ang late.
akala
Akala mo nga eh matanda na tong si Kyle mag-isip. Paano ba naman kasi late nga ako kanina at kung ano-ano nga ang mga sinasabi.
na
Nakikinig lang naman ako sa kanya dahil mali nga din talaga ako na late kanina.
na
Dumiretso nga din kami dito kila Ate Noemi. Paano ba naman kasi na-miss nga din talaga ni Kyle yan at ngayon nga lang din talaga sila nagkita.
ta
Hindi rin kasi talaga sila nagkikita. Tapos humingi nga talaga sa akin si Kyle ng pambili sa kantin. Ang binigay ko nga talaga ay yung nasa bag niya, tapos binigay niya nga sa akin yung sukle para daw ilagay ko nga sa bag niya.
ang may
Mahilig nga talaga si Kyle dito sa ice candy dito sa school, kaya naman ito Pinagbigyan ko na yan. Paano ba naman kasi pag nagpapaalam nga sa akin yan, hindi ko talaga pinapabili siya.
Siya.
Sobrang init kasi at pawis na pawis, tapos biglang mag-ice candy nga.
Nga.
Kakagaling lang din kasi talaga niya sa sipon, baka nga kako ay magkaubo naman.
Nilap.
Lapitan nga siya ni Iya at inamoy nga yung ulo at kinis. Nakakatuwa nga dahil sobrang sweet din kasi talaga yang si Iya.
Tap.
Tapos umuwi na nga din kami. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.